Pangalawa, master, nandyan na.
Innocence, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Ay, ayan, nasa harapan ko na. Oh, opo.
Papasok ka ng priority, eh. Lagi sinasabi.
Wow!
B M daw.
<laughs>
Hindi naman.
Hindi.
Mm-hmm.
Kala ko kasi L B M ka.
Sino sabi na? Sino sabi?
Mahirap.
Wala kailan tawag ako? Pati si Bismi, tinawagan ko na.
Ano sa
Oh, gumagawa tayo ng ano, ng accident report eh.
hanggang alas tres, ano,
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
nagpa-assist siya mga sampung beses.
Sampung beses lang?
Oo.
Sampung beses lang?
Kulang daw yan, sampo.
Oh, gumagawa tayo ng accident report.
Accident? Ba't na-accident ka ba?
<laughs>
Kaya,
Di ba, Brother Bulanday?
Labo mo yun.
Hey, what's up? What's up? Mga kasi kasipag ba? Kasipag?
What's up, what's up, kasipag? Wala pa si Spider, kasipag.
Ah, si Kasipag.
<laughs>
Uy, daming pera.
Eh, Kasagana yung pangalan niya.
Bira.
Kasagana.
Hmm. Talaga ni, ano, Brother Castillo, ang daming pera.
Bilan.
Hindi yan.
twenty yun eh. twenty?
Bo.
Eh, ang gamitin muna natin ngayon, itong luma, pang perimeter. Ito tayo sa bago.
Sino ang partner ko ngayon?
Yan, bago yan. Uh, sponsor ni, ano yan, Gibson.
Ito. Bobby. Nasaan ka? Ha? Uy, partner ko si Butal.
Uy, wala.
Uy! Repeat ni Butal ngayon ah. Ay! Partner ko si Butal, himala.
Ayaw ba?
Bulanday? Oo, okay, Bulanday.
Bulanday?
Hmm?
Ayaw mo kay Bulanday?
Bakit si Bulanday naman ang tinatapik mo?
Magiging good na.
Nananahimik yan si Bulanday.
Plan niya.
Ma mawawala na yung sakto ko eh.
Gusto niya na niya.
Sa, sa akin sakto eh.
Uh,
Sa kanya good eh.
Kulang, kulang.
Sa kanya good.
Kulang.
friend na friend mo talaga yan ah.
Good job.
Yung sa sakto lang, naging good pa eh.
<laughs>
At tayo, Galvin? Good.
Brad, Brad, nung nasubsob kami, sinasabi si Bulanday eh.
Ah, yun nga, yun eh.
Ano sabi? Ano sabi?
Kasi wala ka.
Mga hindi mangyayari, Bulanday, hindi mo ginising sa bahay.
<laughs> Yan kasi sinasabi niyo si Bulanday, ano, uh, drawing.
Hindi mangyayari.
Hindi na, pero sumasama eh. Oh, ganyan nyo pa. Ngayon, nung sinamahan kayo, nasubsob kayo. <laughs>
Oo nga.
Nasubsob, Brad?
Umahalik ka sa ano ah, sa kalayaan ng, sa ano pa, sa semento.
Ah.
Ayos ka.
Hindi mangyayari to, hindi na dahil sa inyo.
<laughs> Bakit ba?
Kanino, kanino?
Uh,
Bakit kasi kasi sumawa? Pagkatapos subsob ka pala.
ang sarap-sarap ng pahinga ko sa bahay.
Ginising ka?
Hindi, hindi,
Ginising ako.
Nino, nino?
ganito kasi yun, Brad.
Inalapungatan pa ako.
Kasi lagi niyong niyayaya si Bulanday. Sabi niyo, drawing lang yun. Hindi naman sumasama yan. Puro lang salita. Ngayon, nung sinamahan kayo, nasubsob kayo. Diba? Surrender, Brad, no? Brad, surrender?
Surrender.
<laughs> Hindi ka kinaya, Brad?
Hindi kaya.
Okay na ah. Okay na.
Kaso ang lugi kayo kasi di off niya.
Tama pa tayo ito.
<laughs>
Eh, ano mo lang tayo. Um,
Kaya,
Di off niya.
kaso lang, palis kami ni Bulanday. Talagang di niya kinabukasan eh.
Yun, yun ang lugi niyo.
Eh, pasok eh.
Parang katuloy nag-leave. Tatlong, ilang ilang araw leave mo?
Apat. Hindi,
Lima, kasama di off.
lima.
ah, lima.
Di ba? Kasama di off. Nag-di off pa! Di ba? Sir, papasok na ako, sir. Oh. <laughs>
Di off ka muna. <laughs>
Sabi sa akin, sir, di off ko kasi bukas, sir, eh. Oo.
Sabi Bulanday ito, no? Lagi na lang ako napapahamak eh.
Yung lahat ng pahamak mo, si Bulanday na ang dahilan.
Sakto lang.
Hindi, sakto lang. Mahimik Bulanday eh.
Sakto lang.
Yung anak yun.
Hindi hindi si Bulanday, kahit may nangyari sa akin, hindi ko sinisisi sa kanya to.
Oo, siyempre naman. Kasi magkasama kayo eh.
Inisip mo na kanina eh. Hindi ka naman siya. Kung dahil sa kanya, hindi ka magaganyan pag hindi ka.
Kaya nga eh, no?
Sinisisi mo na nga eh. Loko, loko ka rin eh.
Ah, nakasisi mo nga lang eh. Sabi mo, hindi mo sinisi.
Hindi sinisisi, ako na best friend ko yun.
Best friend.
Mm, pero nalaglag na.
Nalaglag niya.
Nalaglag na.
Best friend, kaso nilalaglag ako.
Mga boss. Ano ba yan? So na, hindi mo kayang buksan.
So na? Grabe.
Zipper nga, nabubuksan mo eh.
Ay, malupit sa zipper yan. Ah, wala na, manhid na yan. Uy.
Ayan. Hindi naman hindi pa muli mo naka-video pa.
<laughs>
Ano ba ito?
May problema ba ang buhay mo?
Sa atin ah.
Ayan, may video yun sa likod mo dyan.
Oo, oh, yan ah.
Hindi ah.
Tibay mo ah.
Kita yung macho yan. Alam ni macho yan.
Kita mo ng puyupot yan.
Tuwad ka dyan, no? <laughs> Ipupusin, panguli mo yan. Tuwad ko yan, gumanong ka na, tapos nakaubad.
Hindi, lalagyan ko ng ano, takip dito. Ano yun, ah.
Capturing.
Chicks mo. Nude. Nude yun, nude.
Kala mo, ha? <laughs> Di ka na siguro sa susunod, di ka na siguro ipapakita dito. <laughs>
Ano naman ito?
Violation.
Traveling yun, traveling.
Violation, okay. Ano?
Lo, alam mo!
<laughs> Alam ba?
<laughs> No, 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 no.
Sinusundot yung puwet ko. Grabe yung matropang ko.
Taguig! Hindi alabang! Alabang. Hindi tayo. May pagladya ka pa, pre? Hindi na.
Puwet talaga, oh. Macho yan ba, yo?
Hindi na sa Bulanday, ma.
Machuchur ba?
Macho, <laughs> macho chorba.
Hindi ganun sa Bulanday.
Ay, nanahimik.
Bulanday na naman.
Ah, nahimik na nga eh.
Pero hindi mo sinisisi, pero sinabi mo na. Bulanday.
Hmm.
Kaya nga eh.
Puro ka bulanday eh, no?
Bago niya sisi, sabi niya. <laughs> Bago niya sabi na, sabi niya na.
Puro ka bulanday.
Ganyan talaga, puro bulanda yung binabanggit niya.
Hindi mo, kung kalahin mo yun, si Bulanday na pinakamalupit, ako lang pinakaginising na sa ano. Kapit bahay namin hindi ginising. Ano, ako lang talaga trip.
Di ka ginising?
Hindi ako, ginising ako, ako lang.
Oo.
Yung iba kasama ko, hindi ginising eh.
Mahal ka niya eh.
Tibay.
Ano kayo?
May pagtingin sa'yo.
Ah, dito, sige.
Mahal ka niya as a friend.
Friend kayo eh.
Tibay ka talaga, Bulanday, ikaw na.
Ikaw na yung papakasalan ni Santillan.
Ikaw na pinakamalakas.
Kailangan ko na lumipat na ibang planeta. Masyado na akong malakas.